Nilagyan na nga ng feeds. Tapos ito itatabo naman dayami. Ayan. Sanay naman pala sila sa feeds. Ibig sabihin ni, matanong ko lang ito sa farm ito, pinapakain sila ng feeds, hindi? Sa inyong palagay, sa may meron din kayo alam ko mga alaga ng mga baka, ano mas maganda pagkakitaan, yung breeding o itong ganitong patining?
Pagka sa akin, mas gusto ko
Ayan.
Kulomia.
Ito daw ay mga, ito boss, eh, ano na sa inyo, kumbaga pan-deliver na ito mga to. Ayan. Nilalagyan ni boss ng molasses yung mga pinapakain nila ng corn silage. Ito na pala yung, ang ibig sabihin pala ng yearlings ay 6 to 8 months.
6 to 8 months.
Tapos pag umabot na ng 1 year old,
1 year old. Hindi.
mga junior bull na ang tawag nila.
Junior.
Kaya magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay napabisita ulit dito sa isang dealer ng mga bakang Masbate Norte at siyempre mga iba't ibang lugar na pinanggagalingan ng mga baka nila. Pero ngayon po yung nakikita yung mga baka ito ay galing po mga Masbate. Dito sa R.A.Livestock Dealer. At tayo po ay magtatanong ng ilang impormasyon lalagay sa mga binibenta ng mga bakang ito. Kaya samahan niyo ko sa ating video dito sa ating cattle farm visit dito sa Barangay Payapa, Padre Garcia, Batangas. TV, tayo po ay may pupuntang isang livestock dealer dito sa Padre Garcia, Batangas. Dito sa Barangay Payapa kay R.A Livestock. Livestock dealer po ng kanta ng cattle. At marami daw po sila dumating ng mga baka ngayon dito galing Masbate. Tayo po ay magtatanong ng ilang impormasyon lalong higit sa kanila presyo ng mga baka nila at paano nila ito binibenta. Ito tayo dito sa lugar nila. Yan ang mga Talongs TV, nandito tayo sa R.A Livestock Dealer. At kasalukuyan natin, inabutan sila bossing dito. Nag-aayos sila nung mga sasakyan nilang kargahan. Ayan. Ito yung mga pakain nila dito, mga corn silage. Bango. Amoy alak. Boss Nick, matanong ko lang, ito ba binibili niyo pa rin yung corn silage nyo? Ay, hindi na, may sarili kayo. Wala naman ay dayami. Ano yan?
Dayami. Molasses.
Molasses yan. Kasalukuyan si Boss Nick nag-aasali ng molasses. Magkano na ngayon palang molasses, Boss Nick daw?
Di ko alam. Matagal ko na itong bili.
Ay, stock nyo na yan.
Siguro mga isang taon na ito.
Mahal-mahal na rin pala. Ay, pala na-stock na matagal?
Taas, malaki taas na ito. Ha?
Na-stock na matagal ang ganyan mga molasses.
Pwede oh, stock na. Stock naman ito matagal.
Yung mga baka nila dito.
Hindi.
Ay, ito yung bili na dito sa Quezon, ano? Ito mga to.
Oo. Oo, galing Lucena yan.
Galing Lucena na ito mga baka. Ito yung nakita natin kahapon.
Yung mga...
Pagpapainom ka ngayon ng molasses.
Oo.
Yan. Dinadagdagan ni boss at masyadong malapot yung ano, molasses. Yung mga baka na tingnan mo natin habang si Boss Nick nagagayak nung ano. Marami sila dito. Boss Nick, ito ba yung mga yearlings lang?
Junior bull na yan.
Junior bull na. Ayan, no? Ito yung mga malalahing mga bakang Masbate. Ngayon lang ulit tayo nakapasyal dito kala Boss Nick dito sa R.A.Livestock. Ito pala yung mga junior bull. Ibig sabihin ng junior bull, mahigit isang taon na. Ah, 2 taon?
2 taon.
2 taonan. Mga pampating niya talaga siya. Yun. Ito, pag ganito mga malalahing mga baka.
1 year to 2 years.
1 year to 2 years daw ang edad nito. Nandito yung mga Red Brahman. Yung mga nagtatanong, ito na talaga po yung pure Red Brahman. Ito. Ayan. Ito yung mga bakang Masbate. Ayan, oh. Dami nila dito mga baka. Bagong dating ito. Tapos nandito naman yung iba. May mga inahin na. Tapos kasama din yung mga ano. Nakakalusot pala sila doon. Lusutan pala ito. Ayan. May ilang heads to, Boss Nick, ang inyong dumating na baka dito?
Ano yan? Mahigit 60.
Mahigit na 60. Ito pala yung lusutan sila ano.
Yun.
Nakahiwalay yung mga ano. Yung mga yearlings nandun.
Oo.
Ito, nilalagyan ni Boss Nick yung mga yan.
Para maubo. Hindi nabasa ng pag-lagay.
Yan. Ito palang pampakasarap ng pagkain nila. Molasses. Ayan. <clears throat> Ito yung mga bakang to, boss, eh, saan galing naman?
Bati.
Masbate, mga bakang Masbate. Parang may nakita ko mga bakang speed.
Yun.
Ay, yung nakahiwalay doon. Ayan. Sila Boss Nick, eh, talagang ang mga baka, laging kinukuha nila yung mga bakang Masbate, mga malalaking mga baka dito na ayan, katulad dito. Ito ang tinatawag na purong Red Brahman, ano? Ay, ito.
Yun.
Ah, hindi.
Red din to kaso yung yun.
Hindi pa siya puro. Ito ang puro. Ito pala ang purong Red Brahman. Ayan.
Hindi na klase red.
Eh, ito talaga palang Red Brahman. Tsaka yung isang ano, nandun.
<laughs>
Ito. Ano ito mga mansuna? Hindi pa?
Alay.
Mga mansuna?
Di.
Hindi pa? Ayan.
Siguro niya.
Ito daw ay mga, ito boss, eh, ano na sa inyo, kumbaga pan-deliver na ito mga to.
Hmm.
Ayan. Nilalagyan ni boss ng molasses yung mga, Yung nila. Eh di boss Nick, matanong ko lang, hindi na kayo gumagamit dito ng mga feeds kung ano-ano, dito na may pambenta na ano.
Hindi kinakain din.
Ah, pinapakain nyo din.
Ha?
Maganda ng mga baka nila dito. Ito ay kaninong stockyard to?
Alin?
Ito mga ano,
Alin din.
RDL. Ayan. Dami oh.
Ano mga bilog?
Ito yung mga baka nila dito. Mga kalimitan ng mga baka nila, boss Nick, pag gusto niyo mga ganito mga baka, talaga mga ano siya, galing Masbate. Ayan. Ang dami dito. Ito daw yung mga pure na Red Brahman. Ito. Tsaka, ito. Ito. Ayan, ang pure na Red Brahman. Ayan. <laughs> Nilagyan na nga ng feeds. Tapos ito itatabo naman dayami.
Hmm.
Ayan. Sanay naman pala sila sa feeds. Ibig sabihin ni, matanong ko lang ito sa farm ito, pinapakain sila ng feeds, hindi?
Hindi ko lang alam kung parang hindi.
Hindi, hindi mo lang siguro. Ah, hindi na ano. O, dito yung mga alpas.
Puro damo.
Mga alpas to sa Masbate. Kaya puro damo na raw ang pakain ito. Yan. Pero sila dito yung nakain, no? Kain sila yun.
Natututo yan pagdating sa gantong
Natututo din. Oo. Kumbaga nakaka-team sila ng iba-ibang lasa.
Norte sila eh, kaya siguro ibang
Boss Nick, matanong ko lang po, may ilang taon na kayong nagdi-dealer ng ganito mga baka?
tagal na. Puro mga
May 10 taon na?
hindi lang.
Hindi lang.
Mga 14.
14 years na daw sila. Ang mga baka niyo po saan kalimitan ng mga pinanggagaling?
Galing norte nung una.
Norte.
Hmm.
Tapos ito po ngayon mga baka niyo ay Masbate.
Masbate, Mindoro.
Mindoro. May mga baka din kay Mindoro galing. Ayan. Katulad nito, ito mga Masbate. Pero ito hindi para ito mga manso.
Hindi man.
Oo, kaya lang hindi sila kumakain sila kaya medyo mabait-bait sila.
<laughs> Mga susilya.
<laughs> Mga alpas. Mga sutil. <laughs> Ayan. Mga sutil.
Meron naman mabait, hindi naman eh.
Tinaano ni boss. <laughs> Talagang <laughs> maluswag eh. Galit eh, no? Yan. Ito pala hindi pa mga manso. Pero boss Nick, matanong ko lang, yung mga yearlings, mga ilang siya linggo o buwan bago mapaamo? Kasi gusto maraming gusto mag-alaga.
Depende.
Ah, meron din talagang medyo matagal-tagal.
Hindi, minsan eh, isang linggo lang.
Isang linggo lang, pwede na siya. Ayun. Paano ba magpaamo ng baka? Kasi ikaw yung matagal na magbabaka.
Hindi, may hinahapos lang tayo.
Ah, yung baga yung katulad ng ginagawa niya. Ano, oo, hihipuin mo lang siya.
Ganyan sa umaga, wala kang ginagawa.
Mm. Para kumbaga ano, kikilalanin ka nung
Kaya yan ay naging ganyan.
oo.
Kanina, nag-ear tag, nag-ear tag.
Ah, nakabitan ng ear tag. Mm. Kaya medyo na ilang sila, may mga ear tag na nga siya.
Ayan. Pero ito pala ay madali naman paamuin pag ano. Lalo na siguro yung mga yearlings pa lang ano, yung mga bata-bata pa.
Yo, pag ganun pa, madali. Madali pa mo. Pero ito, pagkagatong edad,
Medyo hihirapin na.
At saka ay matigas na ang ulo.
Oo.
Pero hindi naman, mayroon din naman madaling dumayo.
Oo.
Meron naman klase ng mga ganito itsura eh. Magbababay.
Pag ano ito, ayos naman. Kumbaga meron din talaga mabait. Katulad na kanina, may napansin ako dito kanina. Hindi siya katulad ng ibang mga ano. Hindi nila natin maiiwasan ito. Kalpa sila eh, no?
Hmm?
Hindi sila sanay sa tao.
Hindi sanay sa tao yan. Kaso, alpas sila sa rancho, hindi sanay sila sa tali.
Ah, yun, hindi sanay sa tali. Ayan. Man po yung kanyang mga ano, mga yearlings. Ayan, no? Ito yung hinahanap yung mga gandang mga baka. Ito mga pure na red Brahman. Yan, may mga tatak na speed. Speed. Yan, ang pinapakain naman nila dito ngayon yung ano, Napier. Corn silage. Yan. Ito yung mga malalaking mga bakang Masbate. Hindi nyo makikita yung ano nila tatak sa ano. May hero sila. Yan yung mga baka nila dito.
Yan, ang may-ari.
Ito si Boss RA Ramon Ani. Siya po ang may-ari ng mga baka dito. Si Boss lang ang nag-aasikaso ng mga baka ito. Ayan. Ito boss, ang ganitong corn silage, hindi naman siya nasisira kahit nakaganyan lang siya. O kailangan maubos din agad.
O kailangan maubos agad.
Oo. Kasi parang nasumingaw na siya, no?
Hmm. Dapat kanina ano ba 20 days.
Oo. Ah, 20 days lang, 20 days lang siya.
Naka
Sako na siya. Oo.
plastic.
Ayan.
Ang pakain para mas ano.
Ito na yung mga tatak speed, ano na, ano?
Ah.
Ito mga Brahman talagang puro. Ayan. Speed. Mga galing Masbate. <laughs> Napakain na ni Tio yung mga baka niya ditong yearlings. Ayan.
Okay.
Ayan. Ganito po itsura ng corn silage. Para siyang giniling na mga mais. Giniling na mais pala talaga ito. Ayan.
Eh, ay, ay,
Kain daw kayo, kain.
Kahit mabilisin ko. Sabi ko kayo yan eh. Kaya F.
Ito naman yung mga, ito na boss yung tinatawag nila mga yearlings.
Yan, yearling.
Ah, ito. Itong mga yearlings na.
Yearling size.
Oh, mga, ito yung mga anong edad naman ng ganitong mga baka.
Yan ay 6 to 8 months lang yan.
Ah, 6 to 8 months, hindi siya umabot ng year, ano, 1 year. Ayun. Parang ito yung mga kilalang mga baka sa ano, no? Yung may speed ang tatak.
Okay.
Oo, speed. Sabihin ko, ito naman ang mga lahi nito. Anong mga lahi nito mga bakang ito?
Brahma.
Ito na ang mga pure Brahman na tatawag nila. Ito pala matsura.
Brahma.
Ito pala mga Brahman na ano.
Lahat yan, Brahma yan.
Ah, ito mga Brahman. Ilan naman itong ganito yung dumating dito na mga 16 heads.
Ano, sa 16.
Ito naman po isa ng deliver na nito.
Naintindihan pa kung saan.
Ah, wala pa naman kayo kausap. Bibenta pa ito. Ah, ito pa ibibenta pala nila, Boss Nick. Yung katulad dito, pinapakain nila dito ay ano, corn silage. Social ang mga ano mo. Ba't hindi ito doon sa kabila?
Hindi pa kakainin nila.
Ah, papakainin din.
Oo.
Akala ko yun lang ang ano nila. Ayan, ito naman pala ay mga pambenta pa nila, Boss Nick. Oh. Maganda siya, ano. Ito yung mga sadyang lumalaki malalaki mga baka, no?
Oh, nalaki siya. Maganda lahi yan.
Maganda ito yung mga ito nakikita ko sa mga ano, yung mga ganong tatak.
Makikita mo after 1 year.
Oo.
Maganda.
Yan, yung mga speed ang tatak nila. Yan natin. Pinapakain nila ng corn silage. Ito na pala yung, ang ibig sabihin pala ng yearlings ay 6 to 8 months.
6 to 8 months.
Tapos pag umabot na ng 1 year old,
1 year old. Hindi.
mga junior bull na ang tawag nila.
Junior
Yun pala.
Tawagan nila.
Yan, oh. Pero boss Nick, matanong ko lang, hindi kayo nagbebenta ng mga dumalaga o mga inahin ng mga baka?
Nagbibenta rin, depende kung may order.
Pero ang priority niyo ganito, mga patiner.
Pati na yan, pag ito lalaki.
Patining naman. Oo.
Kano, pag mayroong order, di bibili natin ng mga dumalaga.
Oo. Pero ano sa inyong palagay, sa may meron din kayo alam ko mga alaga ng mga baka, ano mas maganda pagkakitaan, yung breeding o itong ganitong patining?
Pagka sa akin, mas gusto ko yung pattern, mabilis ang pera.
Mas mabilis siya.
Dahil ang breeding, isipin mo, bibilang ka ng 9 months.
Oo.
Ay, kung bibili ka ng dumalagang ganito, bibilang ka pa rin ng isang taon bago maglandi o 6 months.
Oo. Tapos anak pa ng
Magbubuntis pa siya ng 9 months.
oo.
After noon, pag may anak niya, bibilang ka pa ng 6 months to 8 months.
Oo. Oo.
Di, palagay mo ng 7 months, di 9 to 7, 16 months bago pa mapera.
Oo. Oo. <laughs> Baka pera.
Hindi ang tagal.
Yeah.
Ay, kung ikaw nagpatining, ilan na yan, 16 months. Ay kung mag 8 months, 8 months ka na, di dalawa ka ng cycle sa patining.
Dalawa na. Cycle. Oo, yun pala mas maganda daw. Sabi ni Boss Nick eh, sa inyong safe experience niya, oo, mas maganda daw pala yung mga patining.
Sa ano ko, experience. Pero ang iba gusto sa breeding.
Breeding. At hindi mas mayata masikaso ang breeding, ano?
Kanya-kanya.
Hindi siya katulad ng ah, meron din.
Meron din kami doon sa kabila.
Yun. Ito yung mga ano nila, Boss Nick. Oh. Yung pala mapasuggest ni Boss Nick, pag kayo magbabaka, sa kanya lang naman suggestion, marami kanya-kanya opinion ng mga magbabaka, yun, no?
Oo, kanya-kanyang ano, kung saan nila gusto.
Oo.
Basta ang inyo ay sa inyo eh.
Nasa kanila kung anong gusto nilang, ano, yung cake ay yung sa breeding o sa fattening.
Oo. Mm. Pero maiba ko, di ba may mga patining kayo ng mga baka? Anong kalimitan ng mga pagkain niya na binibigay sa kanila?
Sa fattening, ang depende, ang iba ay nakasoga.
Patining niyo? Ah, sinusugan niyo rin. Oo.
Oo, ang iba nakagato sa pidlat.
Ito, kurat.
Pag sa pidlat yan ito, minsan dayame, feeds, minsan silage.
Okay, pag na... Oo. Feeds. Ito silage. Ito magastos. <laughs> Mahal-mahal pag walang sarili production, ano?
Mm. Oh, minsan ang pakain ko pagka ano, puno na saging.
Ah, pag walang-wala na talaga.
Oh, pag meron mga pagka kung saan madali ang source ng pagkain, doon kami.
Oo. Yun pa lang ano.
Puno yan, ganito puno ng saging.
Oo, yun dito mga ganun, oo. Kinukuha niya tapos yun ang pinapakain niya.
Itatatari namin, lalagyan namin ng feed.
Oo. Mm. Pero ngayon ang pinakaano talaga dito sa Batangas, parang pansin ko yung mga dayami at parang tuyo ng damo sa inyo.
Depende sa lugar.
Oo. Pero dito sa inyo,
Kahit na dito sa pabundok, pagkagantong season, tag-araw, dayami pakain.
dayami.
Mm.
Mm.
Dahil tuyot.
Mm.
Sa amin kahit ganito, pag pangista ko, dayami.
Dayami na talaga rin.
Mas mabilis na hanapin.
Oo.
Ang akin naman, mabilis. Every week, out, out.
Oo, kasi hindi naman, oo, hindi naman nagtatagal ng mga ano dito baka.
Kami hog grower na gamit.
Oo.
Hog grower ang pang ano ko dyan, suporta pagka magbibigay ako.
Ah, kung nagbibigay ng pizza, ano? Mm.
Pagka sanay sila kumain, di bibigyan ko. Pag daya, pagka ganun ba, oh.
Hog grower.
Ang iba kasi, agaw sa inay kung tawagin.
Oo. Oo.
Kasama ng inahin, bibiling ko, bebenta.
Oo. Oo.
Minsan, di maiwasan, papayat.
Oo.
Hanapin yung dede ng inahin.
Oo.
Eh di minsan, pagka ano, pinapakain ko feeds, pag siya maalam kumain.
Ah, kumbaga, oo.
Hmm.
Yun ang palang pinakan. Kasi mas mura-mura nyo nakukuha sila yung mga ganun bata pa. Kaya lang hindi magkakaproblema minsan ni namamayat talaga.
Pagsuporta lang pagka, ano, lalo ngayon tag-araw.
Oo, namamayat, oo. Mm.
Pagka medyo luwag ka naman sa kapital, pwede mo pakainin.
Pwede.
Pero nasa iyo kung ano.
Oo.
Pag hindi naman, agwantay mo sa damo muna para kung hindi ka, ano, pakainin mo lang, hanap mo lang ng pakain sa kanya para huwag mamayat.
Ayun, oo. Oo. Yun pala ang ano kini.
Pero pag yan naman, tuloy-tuloy na yan.
Yun ang ano ni Boss Nick. Yung mga gusto mag-alaga ng ganitong baka, pwede naman sila gumamit ng feeds, pero pag gusto niyo medyo hindi gano'ng kagastos, oo, hindi mag-ano lang muna kayo, magdamo na lang talaga muna.
Mm. Mm. Oo.
Ayan. Boss Nick, marami magtatanong sa atin, meron kayong Facebook page. Ano ang pangalan ng Facebook page niyo?
R.A.Livestock Dealer.
RA Livestock.
Pwede sa, ano ko, Facebook account.
Tapos, anong pangalan?
I-drop mo na lang sa ano mo.
Okay, si Nick D. Chavez po ang Facebook ni Boss Nick. Yan po yung mga gusto mag-inquire ng ganito mga baka Masbate. Basta masipag ang ano, mabilis lumaki yung baka ang alaga.
Mm.
Yun.
Hindi pa. Nasa oras ang pagkain, nasa oras ang pag-inom.
Hmm.
Kumbaga dapat pala sila ay merong ano no, regular na pagkain, may oras. Hindi yung basta maisipan na lang pakainin kung anong oras.
Kaya halimbawa nakasuga kung kailan lang maisipan, alamin.
Oo. Hmm. <laughs> Ayan. Kaya yun pala ano ni Boss Nick, dapat may regular silang ano, pakain, painom, yan. Para mas maganda. Tapos vitamins din, at saka purga.
Yan.
Yan, vitamins at purga. Yun ang magwawala sa... Ay, kaya ano, tanong ko lang, ilang beses ba dapat yun ang purga niya sa, kunyari, sa loob ng 6 na buwan mo alagaan? Isang beses lang.
Minsan dalawa.
Dalawa. Sa vitamins naman,
Vitamins.
ganun din. Mga dalawa lang din.
Ang purga, isa-isa lang.
Isa lang.
Depende sa iyo.
Depende. Pero yun dapat eh, hindi naman mas sobrahan, ano, delikado rin.
Oo, pag ang dosage no.
Oo.
Kaya ano mo lang sa body, sa timbang.
Oo, sa timbang ng baka. Yung pala ibabase sa timbang ng baka. Yan. Ito na yung mga baka ni Boss Nick. Tayo na imbita niya dito tayo nakita natin yung mga baka ng bagong dating. Yan si Boss Nick. Boss Nick, maraming salamat sa yung impormasyon na binigay sa atin. Yan. Ito yung mga baka nila.